Hey mga kalugit, oh, dito pala ang lupa ni ano, ni Marian Rivera, oh. Nakatago. Kalugit, ato, oh, ito naman ang kuko ni sir mga kalugit, no. Ayan, oh. Mayaman si sir sa kalupain. So, punta na tayo, lagyan muna natin ng papatanggal ng mga virus mga kalugit. Oh, perfect. Hmm. So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. No need na ko mag-gloves mga kalugit kay akong kamot kay do gloves naman ni siya. Sakit na din. Natanggal, Jod.
Tapos na.
Ayan, shoutout mga kalugit sa mga gusto mag-appointment sa mga walk-in, lalo na sa, um, ano, sa mga walk, uh, weekend. Kailangan alas diyes mga kalugit dito na kayo sa aking salon mga kalugit, no.
Pero mo iya kuko ko pareho mabli.
Alas diyes ang ano mga kalugit, mag-appointment mo kayo hindi, alas diyes po kayo magpunta dito para makiter ko kayo agad, no.
Yeah. Ah, sakit pa?
Kaysa hapon kasi dami tayong customer.
Ito sa una.
Sakit.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gabi ka sensitive imong kuko, madir. Ay, puki, nagulbo almorana sa iyay mo. Natabog iya kuko sa akong mata, sir. May ganin way ko nabulag. <laughs> Natabog ya kuko sa akong almora ay sa akong mata.
Uday ko abi mo. About din ba? Ngayon ka lang.
Dugay langka ko ah. Lami maglauya.
Nangka mahulay today?
Ha?
Magulay?
Nag-order kay ko langka.
Hmm?
Ayo upuda mayo butang asang ulunan ha. Don't forget always basta maglimpyo ka mo kuko sa kamot ang ulunan ibutang sa ano. Ayaw mo kalimot kay
Hmm. Langka.
Ay mo.
One.
Ari sa likod ko ga. Ay, ang ano daw mo.
always nyo na magngita jud mo ulunan nga ibutang.
Oo, tawa.
Ay,
Ito alam mo yung kuko. Ang wala pa man na.
So itong bata ni Sir Dilantar gani ga.
Si Bon.
Ja, sino to?
Bonbon.
Bon, siman gyapon siya ay
Oo.
Oo.
way pa siya kababa.
Waay.
Bago lang siya nagbalik ata.
Way pa to uyab no.
Waay pagi.
Kuan pa, nagbulang man abi sa ng laki niya.
Nga uyab sa una. Mm.
Ay,
Mm. Medyo sakit-sakit niya kay dulot na ito yung kuko.
Si Sir Dilantar diri sa sa Davao.
Ay, sa Tacurong.
di, di, di.
Maga farm farm.
Correct.
Grabe.
Si Ma'am diri lang.
Di, ah, dito gyapon sa
Malakat sila sa one sa London. Wing.
Sa Hong Kong?
London.
Ay, lun- sino?
Si Mama Dilanta kag si
Ay, bakasyon lang sila.
Oo. Ara si Brian dito, di ba?
Ay, oo, no. Anak ni, ano.
Dahil na
Oo, Bong.
Hmm. Sakit. Hmm.
Ba Brian nga anak ni Arcile? Ay, oo.
Oo.
Ni Mother.
Hmm. Buwa mo dito. Kaya pa?
Oo, kaya. Kaya pa, pero sa piyak, hindi ko makaya.
siyempre, nanay ko.
Pero pag na, pag nag-okay na, balik ko lang kasi. Ito, ay na siya baglaw.
Sakit kayo, Mother,
Sakit kita na wing daw.
Sige, ubag doon. Ano?
May pahumanon ko ni i-check ko, ha.
Daw masumpit.
Ikaw na lang?
I-check ko.
Daw masumpit na maihi ko eh.
Ay, Ginoo ko.
Padalo na biya ko ko.
Kay okay naman, nakuha mo naman, di ba?
Tapos, last man kami nilipit. Kaya,
Oo, hindi tanan na, da masakit ang sakit dira sa ginatumo mo. <laughs> Dahil hindi siya mayatag. Hubag-hubag. Pero dira okay lang. Ay, hindi ko padapit. Kaya lang.
Bakit?
Ang dira sa piyak ko, grabe, oo.
dire,
Hindi masumpit gid eh.
ang tao na kayo.
Hindi, agi niya lang siguro. Agi lang daan ko ba? Hindi lang pagpahubag. Ubag Ang ari lang dili.
Ang tao na
Nabuol mo naman tantan, di ba?
Nabuol mo na ang nanay. <laughs>
Nanay ang bata ko pa.
<laughs> Kaya dala na ng bata ay paiwon tanan. Hubag
Pero wala siya nagdugo, Mother?
Wala.
Ah, okay. Agi niya lang guro na.
O gani agi niya na. Ilang pagpalit ko. Kuya Hugo.
So mga kalugit, dito na tayo sa hinlalaki ni Sir mga kalugit, no? So kailangan natin tanggalin tong bunganga ni Lulong. Gabi kayo ang ano. Sakit, sir? Tell me the truth, Chares. Mm, tiga-tiga. Dumuutod ya akong nipper ba?
Rice. Rice.
Eh mga kalugit, oh, dito pala ang lupa ni ano, ni Marian Rivera, oh. Nakatago.
Di ba?
Mm.
Di ba? Sakit. Hindi naman pala ito kuko mo.
Ang tawag mo ba?
Hindi man ko pa sakit gid siya. Ay, pero may kuko ko kayo ko.
Ah.
Ba, nabuol mo na tong kuko gadulot. Importante kung gadulot lang.
Hmm, gani ginlubong ko lang.
Mm.
Mm.
Mm, di ba nabuol mo na?
Ah.
Importante na buol ang kuko mo kay alot pa para di siya madulot.
Okay na?
Mm.
Pero mother, okay na lang.
<laughs> Labuan.
Mm. Ano do, okay na dahil.
Nami siya magkuha. Kuha niya man gani siya kay gaano kay dulot gid siya pag pag
Mm. Master, wala umagina mali.
Si Ri, si Reyes, si Steven Reyes, parente nyo kayo na.
Mm.
Ito mo kay Sir sa una sila, good.
Ah.
Ah,
Antiya, sa ang Sang Ronald, sa Sang Ronald, asawa niya auntie ko, igsoon sa akong tatay.
Mm.
Ti sa una dito ko perminti ka auntie nga Diriana.
ah, ah, kay
Gabakasyon sa ila kay Angko Ri, Angko Ruel.
ah,
Dito ko sa ila perminti. Gina-invite man nila ko perminti dira may okasyon sa sa din na sa Oo, pero busy-busy ko abi ma-timing sila lang gadto diri.
sa Mon Ma- Marcory. Ah, ah, ginalagawan kanila diya te.
Mm.
Ah,
Close man ako na sila go dito ko ga-star wala sa una.
ah, nga mabuot na sila
Mm.
Gani sobra si Patrick ag si Steven go daw. Sa una gamay pa na sila.
Aktor na.
Oo, nag-eskwela ko sa una sa New Panay dito ko gabakasyon sa ilaha. Sabado Domingo dito ko sa ilaha mag ano manicuran ko na sa auntie nga Diriana.
Mm, kalahatan na siya gurta.
Mm. Muna nga may allowance
Siya ginadalo.
Ah, sa Manila na.
may allowance.
Oo, Isidro.
Sa una dako na ng two hundred.
Oo, hindi na siya dalo.
Buutan gani na sa auntie. Karon dako-dako ilang balay no sa ano.
Oo, nagapatindog sa sumsumag sa Takuro.
Mm. Mansion.
Do artista ya balay ka artista.
Karong July daw ang ano daw.
Ang blessing.
Ang mm.
Katapos na.
Ang itong ginaistra niya sa ihatag niya kay nanay niya, kay mana ng oo, kay mana na
Ah, kay Tog taga Esperanza? Sino ang parente nyo dira ang lalaki?
ang nanay niya. Si Der. Si Der.
Ah, okay. Bright kay sila Patrick. Doktor naman si Patrick, no?
Oo. Duwag ng
Doktor sa ano na siya?
ah pero mag-specialize pa man si ano, abi si Steven.
Pero hindi pa siya as in ano, Jod, ng
Doktor gid siya ng general ano medicine.
sa din siya ga ano?
Cebu.
Cebu. Cebu siya nag
Ang iyang uyab dito pod.
O ara dito.
taga-resident so
Taga dito uyab niya?
Dito ka Davao man ara.
taga dito siya abi nag-resident sa ano sa Cebu Doctors.
Tambok kay Steven, no?
Wala nang taas-taas siya Dako.
Nagtambok siya, no?
Alam mo.
Grabe gani.
Ah, mm. Patay sang mama ni Ruel nandi ara kami dito.
Pagpatay, oo. Wala gani ko dito.
Dito tagali man day der nagalagaw sa una
Oh, bakasyon ko, ginatagaan niya ko anak kwarta. Mag New Year dito, jud ko mag New Year, Christmas.
Mm.
Ha?
Buotan.
Sana makatao din.
Buot gani. So mga kalugit, ayan, perfect na, tapos na ang kuko ni sir.
Mapakulay ko
Pakulay ka, mader.
Ay man na lang siguro sa ospital, hindi ko na ibuka.
Kulay, Christy.
Ano kulay?
Ano ang kulay imo, mader? Papili siya. Thank you so much mga kalugit.